Hello, mga guys, mga madam. Ayan, mga kamamita Waray, ayan. Samahan niyo si Mamita, magluluto ngayon ng ginataang hipon at saka at saka uh, alimasag. Pinakuluan ko yan mga guys, bago ilagay ko sa ref. Ngayon lulutuin ko na siya ng gata. Ayan, bumili na ako ng pansahog, malunggay at saka lagyan ko ng okra. Ayan, kaya tara na, samahan niyo na ako mga guys, mga madam, mga mamita, mga kamamita Waray ko. Ayan, let's go. At ito na mga guys, maghimay na tayo ng malunggay. Sahog natin dito sa ating gagataan na alimasag. Napakasarap talaga ng malunggay mga madam. Napakarami nga ng sampung piso mga guys. Ang dami ko nang nahimay. Ayan. Berdeng-berde talaga mga guys. Masustansya talaga. Pag ihalo natin sa ating alimasag at hipon na may gata. Yummy talaga pag ginataan. Kaya ayan mga guys, mapula na kasi nung binili ko ito, pinakuluan ko muna bago ko i-freezer mga guys. Tapos ang lalaki pa ng hipon niya. Ayan. At ayan na nga mga guys, mga madam ni mga madam ko. Ayan, naka-ready na ang ating panangkap sa ating gagataan na alimasag at hipon. Napakayami talaga mga guys, ang lalaki oh. Pinaghalo-halo ko lang yan mga guys. Kaya tara na, samahan nyo na si Mamita sa pagluluto. Ang mantika. Unahin natin ang sibuyas. Panod natin ang bawang at luya. Pagsabay na natin. Guys. Ang lalaki talaga mga madam. Ayan oh. Ang lalaki. Hmm? Ang dami ng alimasag. Pag masyado, tansya lang, baka umalat. Sarap. Ayan na mga guys. Luto na ang ating ginataang alimasag. Ang sarap. Alimasag at hipon.
Ayan mga guys, ang sarap, ang laki ng alimasag. Tapos may hipon, may gulay na, na malunggay at saka uh, okra. Nilagyan ko ng okra mga guys. Kasi gustong-gusto ko lagi may okra ang aking pagkain. Ayan mga guys. Yummy! Thank you for watching mga madam. Bye!